Naisip mo na ba kung gaano kalaki ang universo? Ang mga karagatan, ang kalangitan, ang mga burol. At ngayon, isipin ang iyong mga problema kasama ng mga kahanga-hangang nilikha. Minamahal, ang iyong mga problema ay maikling tala sa malawak na simponya ng pag-iral. Tulad ng isang pumailanglang na agila sa kalangitan, ang kapangyarihan ng Diyos ay higit sa lahat ng iyong mga alalahanin. Wala kang pinagdadaanan na mas malaki pa sa Kanya. Maaaring matagal ka nang nahihirapan, ngunit alam mong walang magtatagal. Maglaan ng sandali at isipin, kailan ka huling nagkaproblema at naisip na ito na ang iyong wakas. Sa oras na yon, mukhang hindi ka mananaig at mabubuhay pa ng mahabang panahon para magkwento. Ngunit narito ka, sa ikaluluwalhati ng Diyos. Ang Diyos na nagligtas sa iyong buhay noon ay nabubuhay pa ngayon. Ito ay upang ipaalam sa iyo na ang Diyos ay palaging may kontrol. Kapag ang mga bagay ay tila mas malaki kaysa sa iyo, maaaring madaling isipin na sila ay mas malaki kaysa sa Diyos. Ngunit iyon ay isa sa aming mga mahal na pagpapalagay. Sa video na ito, mahihikayat kang ilipat ang iyong atensyon mula sa iyong mga problema patungo sa Diyos. Bagamat sobrang bigat ng pakiramdam mo, magkakaroon ka ng mas malinaw na pananaw kung gaano siya kalakas. Magdadasal din ako kasama mo, kaya siguraduhin mong manood ka hanggang dulo. Bago tayo magpatuloy, siguraduhin mag-subscribe ka sa channel na ito para sa higit pang mga inspiradong video. Ang mga problema ay mga sitwasyon na itinuturing nating hindi kanais-nais o nakakapinsala. Ang mga ito ay dapat ding ayusin o harapin ng walang pagkaantala dahil maaari silang lumaki habang lumilipas ang panahon. Gayunpaman, gaano ka man kahusay o katalino, ang mga hamon ay isa sa mga bagay na pareho ng lahat ng lalaki. Walang taong walang hamon. Maaaring hindi sila dumating sa parehong dimensyon, ngunit kapag dumating sila, maaari silang maging banta sa buhay. Tulad ng marami pang iba, maaari mong isipin na ang pagiging anak ng Diyos ay magwawakas sa iyong pagdurusa, para lamang matuklasan mo na nakakaranas ka pa rin ng ilang kaguluhan sa iyong buhay, kahit na naniniwala ka na sa Diyos. Kung kamukha mo ang taong ito, huwag kang magdamdam. Tatalakayin din natin ito sa video na ito. Mga minamahal kay Kristo, nakikita mo, hindi kailanman nangako ang Diyos na aalisin ang ating mga problema. Walang talata sa Biblia kung saan sinabi niya, kung lalapit ka sa akin, hindi ka na muling maguguluhan.
Kaya dapat tayong maging maingat na panghawakan ang sinasabi ng Diyos at bitawan ang hindi niya sinabi. Ang paghawak sa kung ano ang hindi ipinangako ng Diyos ay mag-iiwan sa iyo ng pagod at galit sa Diyos dahil sa hindi pagtupad sa mga pangako na inakala mong ginawa niya sa iyo. Ang totoo, obligado lamang ang Diyos na tuparin ang kanyang salita. Sabi ni Jesus sa Aklat ng Juan, 16 na oras 33 minuto, sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan. Sa mundong ito, magkakaroon kayo ng problema. Ngunit lakasan ninyo ang inyong loob. Dinaig ko na ang mundo. Ang mga salitang ito ay malinaw dahil hindi niya nilayon na linlangin ka sa paniniwalang ang lahat ay malarosas at komportable sa panig na ito. Gusto niyang malaman mo na ang mga problema ay isang tiyak na bagay. Gayunpaman, ang kanyang makapangyarihang mga kamay ay susukuin at dadaig sa kanila. Kapag may problema, natural na tumakbo sa paligid para sa mga solusyon o subukang alamin ang mga bagay sa iyong sarili. Ngunit narito ang ipinakita ni Jesus ang kanyang sarili bilang isang garantisadong solusyon para sa iyong mga problema. Nais niyang makita mo siya bilang solusyon, tagapagligtas, at tagapagligtas. Kapag ang mga pagsubok ay tila mga bundok, at ang mga unos ng buhay ay nagngangalit, alamin na ang Diyos ay ang matatag na parola na gumagabay sa iyo. Siya ay mas malakas kaysa sa mga bagyo. Hawak niya ang sansinukob sa kanyang mga kamay, at ang iyong mga problema ay mga pira-piraso lamang sa loob ng kanyang walang hanggang nilikha. Manampalataya, dahil ito ang susi sa pag-scale. Ilipat ang iyong pagtuon mula sa iyong mga pakikibaka patungo sa Kanya. Sa tuwing ibinabagsak ka ng mga pagsubok sa buhay, nangangako siya na magiging iyong kalasag, katulong, at walang hanggang kapayapaan. Makatitiyak ka, ang Diyos ay mas malaki kaysa sa anumang problemang darating sa iyo. Sa pamamagitan lamang ng pananampalataya makakatagpo ka ng aliw sa gitna ng kaguluhan, lakas sa panahon ng kahinaan, at pag-asa kapag nanaig ang kawalan ng pag-asa. Ang iyong pananampalataya ang tanglaw na nagbibigay liwanag sa makapal na dilim na maaaring binalak ng dyablo na liliman ka. Huwag sumuko sa mga plano ng kalaban. Huwag magpadala sa kawalan ng pag-asa, takot, at kawalan ng pag-asa.
Sa katunayan, ang sandali ng kahirapan ay hindi ang oras para sumuko sa depresyon, panahon na para mas magtiwala sa Diyos. Magtiwala sa kalakasan ng kapangyarihan ng Diyos. Magtiwala sa kanyang kakayahang magligtas at magligtas. Magtiwala sa kanyang kapangyarihan na gawin ang hindi maisip at gumawa ng isang himala sa iyong buhay. Ang pagkawala ng pananampalataya sa ganoong oras ay ang pinakamasamang bagay na dapat gawin. Sinasabi ng isa mga taga-Korinto 4:7-9, kami ay napipighati sa lahat ng dako, ngunit hindi napipighati, nalilito, ngunit hindi nawalan ng pag-asa, pinag-uusig, ngunit hindi pinabayaan, sinaktan, ngunit hindi nawasak. Ganon din dapat ang confession mo. Iyan ang diwa at pag-iisip na nais ng Diyos na taglayin mo sa panahon ng kahirapan. Sa halip na magpahayag ng negatibong mga salita bawat segundo, takutin ang iyong mga paghihirap sa pamamagitan ng iyong mga salita ng pananampalataya. Ipahayag na kahit anong gawin ng dyablo, hindi ka nito dudurog. Ang gayong mga deklarasyon ay nagpapakilos sa kamay ng Diyos na gumawa ng buong lakas para sa iyo. O mas gugustuhin mo bang pagdaanan ang lahat ng ito ng mag-isa? Mas gugustuhin mo bang tumuon sa iyong mga pakikibaka kaysa anyayahan ang Diyos? Mahal na mahal ka ng Diyos, kaya gusto niyang maging bahagi ng bawat tala sa iyong buhay. Ayaw niya na mag-isa ka sa buhay, dahil alam niya na ang mga bagay ay maaaring maging talagang mapanganib sa labas. Gayunpaman, hindi niya ipipilit ang kanyang sarili sa iyo. Maaari mong maramdaman na ang iyong pinagdadaanan ay mas malaki kaysa sa iyo, at hindi ako makakasang-ayon ng higit pa. Ang iyong mga problema sa pananalapi ay maaaring nasa isang paraan na kung walang banal na interbensyon, kung gayon ay walang makaalis dito. Ang iyong pamilya ay maaaring nasa isang panahon kung saan ang Diyos lamang ang magdadala ng isang positibong pagbabago na okay lang. Ang hindi okay ay sinusubukang lumaban mag-isa. Bakit ka nag-aalala sa isang sitwasyon na alam mong hindi mo kayang hawakan? Bakit mo pinoproblema ang iyong sarili kung mayroon kang isang master ng larong ito? Ang kailangan mo lang gawin ay maniwala ka. Maniwala ka sa lahat ng sinasabi sa iyo ng mga kasulatan tungkol sa Diyos na ito. Maniwala ka sa patotoo ng ibang mananampalataya tungkol sa Kanya, dahil Siya ang lahat ng ito at higit pa.
Sinasabi ng kasulatan na ginawa ng Diyos ang langit na kanyang trono, ang lupa na kanyang tuntungan. Alam mo kung ano ang ibig sabihin nito? Nangangahulugan ito na ang mundo sa kalawakan nito ay walang halaga kung ihahambing sa iyong Diyos. Para kang isang kurot ng buhangin sa isa sa maraming dalampasigan sa mundo. Ngayon isipin kung gaano kaliit ang iyong problema. Maniwala ka man o hindi, ang iyong mga problema ay mas maliit kaysa sa nakikita mo. Isipin kung gaano kawalang halaga ang iyong mga problema kung ihahambing sa makapangyarihang Diyos. Huwag linlangin sa pag-iisip na ang Diyos ay mahina o walang kapangyarihan dahil lang sa iyo. Malakas siya kapag mahina ka at makapangyarihan kapag wala kang magawa. Magagawa niya ang higit pa sa inaakala mo. Ang kanyang mga kakayahan ay walang limitasyon. Basahin natin ang Marcos 4 oras 37 minuto negatibo 39, umapit ang isang mabangis na unos, at hinampas ng mga alon ang bangka, anupat halos mapuno ito. Si Jesus ay nasa hulihan, natutulog sa isang unan. Ginising siya ng mga alagad at sinabi sa kanya, "Guro, wala ka bang pakialam kung tayo ay malunod?" Siya'y bumangon, at sinaway ang hangin, at sinabi sa mga alon, "Tumahimik." Pagkatapos ay humina ang hangin, at ito ay ganap na kalmado. Gaya ng nakikita mo, si Jesus ay natutulog sa gitna ng isang bagyo na sapat na malakas upang malunod siya at ang kanyang mga disipulo. Kamangha-manghang, hindi ba? Gayunpaman, ito ang gusto niyang lapitan mo ang iyong mga problema. Ayaw niyang mabalisa ka at magalit kapag umihip ang hangin. Nais niya na ikaw ay maging maayos, batid na mayroong isang kasama mo na may kakayahang pakalmahin ang bawat unos sa kanyang salita. Bahagi ito ng ating ibig sabihin kapag sinabi nating, naniniwala ako kay Jesucristo. Nangangahulugan ito na naniniwala tayo na siya ay, na kaya niya, at gagawin niya. Kung natakot ka sa paglitaw ng mga problema, kung gayon ang iyong mga paniniwala ay kaduda-dudang. Ang pagiging isang Kristiyano, ngunit nababalisa, at nananaghoy kapag ang mga bagay ay hindi kanais-nais ay naging pamantayan sa mahabang panahon. Ngayon na ang oras upang lumabas sa pamantayan at gawin ang inaasahan ng Diyos na gawin mo, tumuon sa Kanya kaysa sa sitwasyong nasa kamay. Sa mga oras ng kahirapan at kawalan ng katiyakan, madaling maubos ng iyong mga problema, na nagbibigay daan sa kanila na liliman ang iyong pananampalataya at pag-asa. Nauunawaan ng kaaway na ang iyong pananampalataya ay magsisimulang lumubog kung magagawa ka niyang mas mag-alala tungkol sa problema.
Ang tanging tao na malamang na hindi nakakaalam nito ay ang mananampalataya. Kaya naman mabilis tayong tumalon upang humanap ng mga solusyon sa halip na matanto na mayroon tayong solusyon sa lahat ng panahon, si Jesus. Kapag nahaharap ka sa mga mapanghamong sitwasyon, mahalagang paalalahanan ang iyong sarili na ang pagtutuon sa Diyos sa halip na ang iyong mga problema ay makapagbibigay ng aliw, patnubay, at lakas na kailangan para makayanan ang mga hamon ng buhay. Pananampalataya, pag-asa, at lakas, ang tatlong ito ay magkakaugnay. Kung ang iyong pananampalataya ay hindi natitinag, ikaw ay puno ng pag-asa. At ang pag-asa, sa kabilang banda, ay isang sinag na kumukuha mula sa supernatural na lakas ng Diyos. Ang mga nawawalan ng pananampalataya sa kalaunan ay nagiging walang pag-asa, at ang mga walang pag-asa ay nagiging mahina at sumusuko. Ang Diyos ang tunay na pinagmumulan ng kapayapaan at karunungan. Kapag ibinaling natin ang ating atensyon sa Diyos, tinatanggap natin ang isang mas mataas na kapangyarihan na mas malaki kaysa sa anumang balakid na maaari nating harapin. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Kanya, kinikilala natin na hawak niya ang mga solusyon sa ating mga problema kahit na hindi natin nakikita ang mga solusyong ito. Sinasabi sa Awit 121, 1-4, itiningin ko ang aking mga mata sa mga bundok, saan nanggagaling ang aking tulong? Ang tulong ko ay nagmumula sa Panginoon, ang may lalang ng langit at lupa. Hindi niya hahayaang madulas ang iyong paa, siya na nagmamasid sa iyo ay hindi idlip, siya na nagbabantay sa Israel ay hindi idlip ni matutulog man. Madalas nating ginagamit ang kasulatang ito kapag gusto nating manalangin para sa proteksyon. Tunay, ito ay isang magandang salmo para sa proteksyon. Gayunpaman, nais kong ituro na ang salmista ay hindi tumigil sa pagkilala na kailangan niya ng tulong. Lumayo pa siya upang itatag na ang Diyos ang pinagmumulan ng kanyang tulong. Hindi niya itinaas ang kanyang mga mata sa mga bundok o sa kanyang mga pangangailangan, nasa Diyos niya ang mga ito. Hindi katakataka na maaari niyang ialay ang natitirang mga talata ng awit na ito sa Diyos. Nagsalita siya tungkol sa kalikasan at kakayahan ng Diyos. Nagsalita siya tungkol sa lakas ng Diyos at sa lahat ng magagawa at gagawin ng Diyos. Ito ay isang palatandaan na ang kanyang atensyon ay nasa Diyos, hindi sa kanyang mga pangangailangan.
Maaaring hindi madaling alisin sa isip mo ang nakikita mo at tumuon sa hindi nakikita, ngunit iyon ang tinatawag nating pananampalataya. Sa sandaling maituon mo ang iyong atensyon sa Diyos, malalaman mo na ang iyong mga problema ay sobra-sobra na. Dapat mong mapagtanto na ang iyong mga problema ay lumalaki lamang kapag nakatuon ka sa kanila. Sa kanyang walang katapusang karunungan, hiniling sa iyo ng Diyos na tratuhin sila kung ano sila sa pamamagitan ng pagtutuon ng iyong tingin sa Kanya. Kailangan mo ring malaman na sadyang sinadya ng Diyos ang tungkol sa iyo. Kaya naman hindi ka niya iiwan na napadpad. Palagi siyang lalapit sa iyo upang iligtas kung kinikilala mong kailangan mo ng tulong. Gaano man kahigpit ang labanan, tandaan na ikaw ay may kasalukuyang gawain, at hindi ka pababayaan ng Diyos hanggang sa matapos siya. Babalikan niya ang mga bagay-bagay. Ililigtas ka niya sa iyong mga pakikibaka. Sa medikal na paraan, si Sarah ay hindi karapat-dapat na magkaanak, ngunit dahil ang Diyos ay gumagawa ng isang paraan kung saan tila walang paraan at ang kanyang salita ay hindi bumabalik sa kanya nang hindi natutupad ang layunin nito, siya ay naglihi at nanganak ng isang lalaki. Si David ay bumangon mula sa pagiging isang pastol tungo sa pagiging isang hari. Hindi siya kwalipikado, ngunit pinili ng Diyos na parangalan ang kanyang mga taon ng sakit, pagkabigo, at kalungkutan. Mula sa pagiging bilanggo, si Joseph ay ginawang punong ministro dahil sa kamay ng Diyos sa kanyang buhay. Kapag kumikilos ang Diyos, ginagawa niya ito sa napakagandang estilo para makita ng lahat. Kaya't maging matyaga at magtiwala sa likas na alam ng Diyos. Kapag lumilitaw na ang lahat ng mga pagpipilian ay naubos at ang bawat pinto ay sarado, dapat mong tandaan na ang kaalaman ng Diyos ay higit sa iyo sa lahat ng mga epekto. Dapat mong sinasadyang kilalanin ang kanyang karunungan, batid na kaya niyang ibalik ang kahit na pinakamatuyong sitwasyon para sa iyong ikabubuti. Kung saan ang iba ay nabigo sa pamamagitan ng kanyang walang hanggang kapangyarihan, magtatagumpay ka. Ang iyong may hangganang pag-iisip ay maaaring nahihirapang maunawaan ang kanyang mga plano, ngunit ang pagtitiwala sa kanyang perpektong kaalaman ay tumitiyak sa iyo na siya ay gagawa ng paraan ayon sa kanyang banal na layunin. Ngayon, tayo ay manalangin. Ama namin na nasa langit, binabanal namin ang iyong pangalan at pinagpapala ka namin sa pagiging Diyos mo. Wala kaming ginawa para maging isa sa mga pinangakuan mo na nagsasabing, hinding-hindi kita iiwan o pababayaan. Lalo kaming namamangha dahil tapat ka kahit hindi kami tapat. Para dito at marami pa, itinataas namin kayo.
Itinaas namin ang aming mga mata sa mga bundok, sa mga burol, at sa paligid namin, at alam namin ngayon na ang aming tulong ay hindi nagmumula sa alinman sa mga iyon. Ang aming tulong ay nagmumula sa iyo lamang, ang gumawa ng langit at lupa. Ama, mayroon bang hindi mo magagawa? Mayroon bang napakahirap para sa iyo na gawin? Paulit-ulit kaming naghanap, ngunit wala kaming mahanap na mas malaki kaysa sa iyo. Haring Jesus, ang iyong minamahal na bayan ay napapaligiran ng bigat ng problema, at wala kaming matatakbuhan maliban sa iyo. Mapagpakumbaba naming hinihiling na ipakita mo ang iyong sarili bilang ang makapangyarihang Diyos sa aming buhay, sa pangalan ni Jesus. Sa panahong ito ng kaguluhan, kami ay humaharap sa iyo na naghahanap ng iyong aliw, lakas, at patnubay. Ikaw ang aming Alpha at Omega. Alam mo ang aming simula, at ang aming wakas ay hindi lingid sa iyo. Alam mo ang aming mga paghihirap at naiintindihan mo ang lalim ng aming mga pasakit. Lumalapit kami sa iyo, ibinubuhos ang aming mga takot at alalahanin, batid na ikaw ay magdadala sa amin ng ginhawa at kapayapaan. Sa panahong ito ng kaguluhan, bigyan mo kami ng lakas ng loob na harapin ang aming mga hamon. Tulungan mo kaming manatiling matatag. Naway makatagpo kami ng kanlungan sa iyong yakap, nagtitiwala na ang iyong pag-ibig ay higit sa lahat ng pang-unawa, at ang iyong biyaya ay sapat para sa amin. Panginoon, isinusuko namin ang aming mga pasanin sa iyong paanan, dahil nagtitiwala kami sa iyong pangako na hindi mo kami bibigyan ng higit sa aming makakaya. Palakasin mo ang aming mga puso, O Diyos, at punuin mo kami ng iyong kapayapaan. Bigyan mo kami ng karunungan upang mabatid ang iyong kalooban sa gitna ng kaguluhan ng buhay. Nagdarasal kami para sa kalinawan ng pag-iisip, karunungan sa paggawa ng mga tamang desisyon, at pagtitiis para magtiis. Tulungan kaming makaahon sa kahirapan, na lumalakas at mas matatag sa pananampalataya sa pangalan ni Jesus. Naway hindi mawala sa aming paningin ang iyong walang hanggang pag-ibig. Punuin ang aming mga puso ng pasasalamat ngayon at magpakailanman. Iniaalay namin ang panalanging ito ng may pananampalataya, nagtitiwala na dinirinig mo kami at kasama namin sa bawat sandali. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus kami ay nanalangin. Amen. Kung nasiyahan ka sa video na ito, pindutin ang like button at ibahagi ang video. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel dahil hinihikayat tayo nitong gumawa ng higit pa. At narito ang isa pang makakatulong sa iyo sa paglalakbay na ito ng pananampalataya. Pagpalain ka ng Diyos.